Mga Katoliko, Roman Catholic Church, at mga Sabadista, Seventh-day Adventist Church. Kung gusto nyo rin pong maging Kristiyano, ay huwag po kayong maging alagad ni Moises. Huwag nyo pong tuparin ang sampung utos na para sa Israel lang. Huwag po kayong pasakop sa pamatok ng pagkaalipin na tinatanggap ninyo ang Israel dahil wala po kayong mapapakinabang kay Kristo noon na kahit ano. Basa, Biblia. At siya'y kanilang inalipusta at sinabi, ikaw ang alagad niya, datapwat kami mga alagad ni Moises. Juan nuwebe twenty-eight. Galatia five one hanggang two. Sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo. Magsitibay nga kayo at huwag na kayong pasakop na muli sa pamatok ng pagkaalipin. Narito, akong si Pablo ay nagsasabi sa inyo na kung inyong tinatanggap ang pagtutuli, ay wala kayong mapapakinabang na anuman kay Kristo. At sa pamamagitan niya, ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay, na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Gawa thirteen thirty-nine.